Kaye Abad, natatawang binalikan ang pagtawag sa kanya ni Mo Twister na ugly version ni Iza Calzado. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Natatawa na lamang si Kaye Abad kapag naaalala niya ang sinabi sa kanya ni Mo Twister dati na siyang ugly version ni Iza Calzado. Ayon kay Kaye, diretsang sinabi sa kanya ni Mo na kamukha nga niya si Iza pero ugly version nga raw. Sinabi niya raw yung kay Iza na tatanggapin niya kahit na ugly version pa na aktres dahil Iza Calzado umano iyon na napakaganda at okay sa kanya kahit na ugly version siya nito. Samantala, inamin din ng aktres na bagamat matagal na siya sa industriya, may insecurities pa rin siyang nararamdaman pero hindi dahil sa sinabi ni Mo sa kanya. Anya, ang number one insecurity niya ay ang kanyang height dahil maliit siya. Natatawa rin sinabi nito na minsan umano ay naisip niya na magpa-chiro, baka tumaas-taas pa raw siya kahit na 1 inch lang. Magpapa-stretch lang daw siya kahit na konti dahil sobra siya insecure sa kanyang height. Pati umano sa kanyang itsura ay may insecurity siya kung saan nagtatagal daw siya sa salamin para lamang masiguro na maganda siya dahil hindi siya kailanman nagagandahan sa kanyang sarili, bagamat hindi naman daw niya sinasabing pangit siya. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.